Hello mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, siyempre dito sa ating kwentuhan at dito sa ating huntahan. Ngayon mga idol, um, itong topic na gagawin ko o pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin, uh, malamang marami ang nag-aabang. Uh, marami kasi ang atat na atat na na sila'y gumaling dahil sa mahaba na siyempre yung mga panahon na nahihirapan sila. At uh, malaki na rin yung gastos na um, ginugugol nila para lang sila gumaling. At um, marami-rami na rin ang mga napupuntahan, mga pagamutan na kanilang uh, sinubukan um, na magpakonsulta. At uh, marami mga procedure na rin yung iba na ginawa. Ano, katulad ko, idol, uh, napakaraming procedure ang ginawa sa akin. Um, nakatatlong endoscopy ako, naka uh, isang whole abdomen C T scan ako na tatlong contrast at maraming uh, whole abdo- abdomen uh, ultrasound yan. Um, ngayon mga idol, ang topic na pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin, paghuhuntahan natin ay tungkol sa paggaling ng uh, GERD. Ano, um, gaano nga ba katagal bago tayo gumaling? Yan. Actually, yung paggaling mga idol, uh, may base, base to base din yan. Ano, um, ako idol, um, malungkot. Ano, malungkot. Uh, although gumaling ako, magaling na ako, okay na ako. Uh, kung may nararamdaman akong acid reflux, hindi na siya GERD. Ano, iba kasi yung acid reflux, iba yung GERD. Ano, pag sinabi natin GERD, ito ay sakit na nagmula sa acid reflux. Ano, uh, kapag sinabing acid reflux, ito'y normal na reaksyon ng katawan ng tao kapag ka may mga pagkain o mga ginagawa na um, uh, makaka-trigger dito. Kaya lalabas yung acid, yung acid reflux. Ito ay isang reaction lang. Kaya lahat ng tao nagkaka-acid reflux. Ano? Pero hindi lahat ng tao nagkaka-GERD. Ano? Uh, marami, marami ang nagka-GERD dahil uh, yun nga, sinabi ko naman sa mga vlog na ginagawa ko dati, ang, ang GERD, ito ay nabubuo dahil lang sa uh, ating uh, maling lifestyle. Ano? Yan, anyway, uh, tapos na yung usapan yan at uh, ang pag-uusapan natin, ang pagkukwentuhan natin, paghuhuntahan natin ay tungkol sa kagalingan. Gaano nga ba katagal o gaano nga ba kabilis? Ano? Likewise, ang paggaling sa acid, sa GERD. Yan. Sabi ko nga, um, ang paggaling sa GERD, ito ay base to base cases. Ano? Um, Gaano ba katagal na meron kang sakit, na may sakit ka na pinapagamot mo? Ano? Uh, ano ang dahilan kung bakit ka nagkaroon ng GERD? Ano? At uh, sumusunod ka ba sa mga um, guidelines ng mga doktor na o payo ng mga doktor na pinupuntahan mo? Ano? Yan. At uh, tama ba yung kaalaman mo tungkol sa sakit na GERD? Yan. Uh, yun, kaya sabi ko kanina, malungkot para sa akin kasi wala akong alam. Wala akong alam tungkol sa sakit na GERD. Basta ang alam ko, uh, magpapagamot ako, iinom ako ng gamot na ibinigay ng doktor, kung ano yung mga gamot uh, bibilhin ko, kung ano yung mga mas pang- pangangailangan para gumaling, bibilhin ko. Ang nasa isipan ko, uh, ang pangangailangan natin para gumaling ay ang mga gamot sa acid reflux, sa GERD. Ano, yung mga P P I, antacid, um, yun yung mga mahalaga. Ano, uh, yung mga um, gagawin sa akin ng doktor, yung mga endoscopy yan, uh, talaga pinapa, ginagawa ko ng paraan para um, uh, magawa sa akin yan, para gumaling ako. Gusto ko na kasing gumaling. Yun mga idol, sa awa ng Diyos, na uh, mahigit tatlumpung taon akong nagdusa dahil sa uh, ano, sa ganong strategy ng pagpapagaling. Ano, hindi ako nagpabaya, ano, hindi ako nagpabaya sa aking kalusugan. Actually, um, malaki ang nagastos ko diyan at uh, palagi ako nasa doktor, uh, binibili ko lahat yung mga gamot ano na rinereseta. Pero yun nga, uh, sa kasamaang palad, tumagal. Yun, uh, nung matuklasan ko ang tamang pamamaraan para sa kagalingan ng, ng sakit na GERD, uh, dahil nga tumagal na yung sakit ko ng mahigit tatlumpung taon, medyo ma- malaki-laki na yung ano um, naging damage. Ano, naging um, tawag doon, anong term nga doon? Uh, collateral damage. Ano, malaki-laki na yung collateral damage, nagkaroon ng mga side effect, yung mga gamot, uh, nagkaroon na ng komplikasyon yung ibang sakit, nagkaroon na ako ng anxiety, syempre normal yan, uh, nagkaroon na ako ng depression, uh, nagkaroon na ako ng vertigo, nagkaroon na ako ng sinusitis, at um, mas madali na akong kapitan ng iba pang karamdaman. Ano, yan yung mga ano, mga naging collateral damage ko sa uh, sakit na GERD at sa um, pag-inom ng mahabang panahon ng mga gamot uh, tungkol sa GERD. Yan. Uh, yun. Uh, ang isang dahilan kung bakit tumatagal yung sakit na GERD at ang Mga dahilan din kung bakit mabilis pagalingin ang GERD. Kasi ako, nung natuklasan ko ito, almost mga two years o something three, basta walang three, walang three years yun, uh, gumaling ako. Ano, gumaling ako. Wala, mga ano, mga one and a half siguro, mga one, one and a half to two years siguro. <clears throat> Pero yung tuloy-tuloy na walang, walang wala na, na nararanasan ko, mga two and a half, two and a half siguro yun. Um, bumalik lang sa normal na acid reflux. Ano, minsan-minsan, syempre sabi ko nga, reaction lang ang acid reflux. Yun. Um, ganito lang naman talaga. Ano, para mabilis gumaling. Siguro kung bago ka sa sakit na GERD at mm, ito na yung gagawin mo, saglit lang, magiging kondisyon ka na. Ano, unang-una syempre yung tamang nutrition. Ano, tam- tamang nutrition. Pag nasa tamang nutrition ka, uh, syempre yung gamot na iniinom mo, kaya kailangan mo yan dahil um, gusto mong mawala yung ano epekto nung ano nung komplikasyon nung uh, sintomas ng GERD. Ano, mahirap din yung sintomas ng GERD, yun yung uh, ayaw natin. Kaya dapat inumin mo yung gamot na reseta ng doktor, pero hindi doon natatapos sa pag-inom ng gamot. Kasi ginawa ko yan ng mahabang panahon, hindi ako gumaling. Pero nung ginawa ko ang mga bagay na to, gumaling ako. Unang-una, tamang nutrition. Pangalawa, idol, um, pagpapaaraw. Ano, kap- kapag hindi ka nagpaaraw, idol, uh, huwag ka nang umasang uh, ano, uh, gagaling ka na agad, ano, o gagaling ka. Ano, huwag ka na umasa kasi mahalaga ang pagpapaaraw sa um, sistema ng buhay natin. Uh, sunod, um, uminom ng tubig, tamang tubig, tamang dami ng tubig, mahalaga yan. Ehersisyo, ano, ehersisyo. Um, habang nagpapagaling, syempre, pipigilan mo munang kumain ng mga nakaka-trigger sa'yo dahil hanggang hindi mo pipigilin yan, maglalaban eh. Maglalaban yung ginagawa mong pagpapagaling at saka yung pag-trigger. Ano, hayaan mo munang lumakas yung resistensya mo para yung mga trigger na pagkain, na gawain, hindi na makatrigger sa'yo bago mo ibalik yon. Ano? Tapos, yun, uh, bawasan, not bawasan eh. Totally, dapat tinatanggal, tinatanggal pero yun nga lang, um, Hindi agad-agad natin magagawa. Ano, yung pagkonsumo mo ng mga pagkain na hindi talaga nararapat tulad ng mga junk foods, ano, tulad ng yun, mahirap gawin, ano, yung mga may preservative kasi ito yung makabagong pagkain, pero dapat ginagawa ng paraan para mapababa yung preservative para, um, malagyan ng nutrition. Ano, may mga ano, may mga pa- paraan naman, ano, may mga paraan. Pag yun, um, yung bad energy natin, kailangan palakasin natin. Ano, tanggalin natin yung bad en- energy. Um, magpa-araw ka sa tabing dagat, maglakad-lakad ka sa aplaya, tanggalin mo yung tsinelas mo, magtapa ka. Ano, um, maligo ka sa dagat. Ah, malakas siyang ano, malakas siyang magtanggal ng negative, ah, anong tawag dito, ah, ne- negatibong energy ng ating katawan, yung paliligo sa dagat, ano, sa tubig na maalat. Ano, um, kung nasa lugar ka naman ng may may falls, magandang maligo na may sa may sa falls. Ah, pantanggal din siya ng bad energy. Gano'n din sa, ah sauna bath, mag-sauna bath ka kung meron, do'n sa mga may mga sauna bath o kaya, ah, hot spring. 'Yun, part ng Laguna daming hot spring. Yung mag- magbabad ka, ah, nakakaalis siya ng ano, ng, um, negative, ah, energy. Kasi yung negative energy, 'yan yung magpapababa ng ano mo, ng enerhiya ng buong katawan mo para mas madaling pumasok yung sakit. Ano, at saka magpapalala ng anxiety. Anxiety, ah, lalo magpapalala ng gerd, ano. Yun po, dapat ay ganun yung ginagawa natin. Ano, dapat, ah, linilinis din natin katawan natin dahil kung hindi, ah, hindi tayo gagaling agad. At kung gagawin mo 'yan, sabi ko nga sa inyo, kung bago ka pa lang sa sakit na 'yan, kakaunti pa yung lilinisin mo, kakaunti pa yung idadagdag mong enerhiya para lumakas ang, ah, katawan mo, gagaling ka na agad. Ano, tapos, ah, preventive na, preventive na. Pero kung katulad namin na matagal na, ah, medyo matagal. Ano, ako nakaabot, sabi ko nga mga two and a half years, ano, saka ko natuklasan na talagang wala na, halos hindi na nagpaparamdam yung gerd. Ano, tapos yung, ah, yung acid reflux, um, something minsan, pero hindi siya problema. Ano, hindi siya problema, ordinaryo yung acid reflux, ordinaryo na katulad na nararamdaman nung mga karamihang tao. Ano, sana naibigan niyo itong aking shinare sa inyo at, um, sana gumaling na rin kayong tulad ko. God bless you. Ingat po tayong lagi.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.